Good morning! Nagluto ako ng sinapot. Ayan. Nakalimutan ko ang saging ko. Sobrang hinog na pala. Ayan. Ito ang ating almusal. Saging na saba. Mm. Tapos, ayan. Wala tayong kape. Maggatas muna tayo. Malamig na. Kanina pa to. Kasi niluto ko to. Tapos ko muna siya lutuin para makapag-almusal na tayo. Sinapot. At gatas, naninigas. Hindi siya naninigas. Nagbobuo-buo pala. Buo-buo. Malamig na kasi. Hmm. Kain po tayo. Almusal.